Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Narito na po ako para mamigay po ng mga 3-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga taga-subaybay dyan. Ano po? Aba mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo. Ito na ang mga tips at magagandang mga code para po sa 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Umpisahan po natin sa China, 018, Texas, 936, Israel, 722, Las Vegas, 251, Alaska, 320, Saudi, 899, Japan, 240, Italy, 313, Germany, 264, Korea, 738, Singapore, 221, Hong Kong, 405, Dubai, 318, Malaysia, 764, Taiwan, 169, Thailand, 218, Philippines, 379, India, 425, New Zealand, 708, Australia, 501, Mexico, 932, Canada, 756, at Greece, 313. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 8 po ng umaga. 3 digit yan na, pwede nyo po yan i-rumble. Ang 2 digit kanina, ang 3 digit ngayon, pati po ang 4 digit para pag nabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, ang gusto ko po ngayon po ay manalo-manalo kayo. Okay, katulad po ng ibang napanalo natin, tutok lang kayo rito dahil ang mga swerte, ang mga lucky numbers namin, araw-araw nakakapagpanalo tayo.